Hi guys, good morning. Gearing up na ang breakfast ride, boys. This is Tonyo. This is Nolan. Uy, busy ko.
Morning!
Gamit ang aming mga motor, Kymco Xciting four hundred V S, G S na eight fifty Trophy, very reliable na C F Moto four fifty M T. May nag-comment, ah, may nag-comment, may nag-react. <laughs> So we will be heading, going to Landingan Viewpoint sa Quirino to. And then ang next stop natin would Aparri. And then ang pinaka last stop natin, hopefully we'll be targeting Pagudpud. Grabe, ang habang journey na to. Mga six hundred fourteen kilometers. Wish us luck, guys. Pray muna kami bago kami umalis dito sa aming accommodation. Stay pala kami dito sa Ako Baler, Miss Karen. Bigyan kami ng discount. It's uh, two thousand pesos, good for three persons. Binigyan kami ng two hundred pesos na discount dahil maaga naman kami aalis. And then nagpaluto kami ng breakfast for only one hundred pesos, guys. Sulit. Siyempre, hindi kompleto ang Baler kung hindi ka magpapapicture dito. Hey! Let's go! You know, may natuklasan kami rito, isang spot. Dito yan sa Ampere Beach. Ang ganda ng scenery rito, grabe. Coastline. Ganda, oh. Pacific Ocean yan. Laki ng alon. Dito na kami sa Dinadiawan, no? Dito pala tumama yung bagyo last November seventeenth, twenty twenty-four. Hated talaga sila. Over muna tayo dito, saglit. Coffee break muna. Kami doon sa likuan doon, di kami makabangking kasi medyo basa yung kalye. Si Sam, oh. Ah, oh, tsura niya, no?
Hindi. Ah, isa pa.
Di, tabing kalye lang yan, oh. Time check, nine forty-seven, ah. Dito pala kami sa Nagtipunan. Kakapasok pa lang namin doon sa bayan. Tapos ang ganda ng batis rito. Saan kayo naman dito? Antok ka na, no? Medyo ang tagal ng biyahe namin. Galing doon sa main road kanina, mga fifteen kilometers pa para mapunta ka rito sa Landi, Landingan Viewpoint. Ang ganda ng view. Parang sa Jurassic Park sa Hawaii, oh. Ganda ng formation. Picture daw si Ganola, no? Oh, ayan, oh. Oh, da After ilang hours, bumiyahe kami ng mga limang oras. Tiago City, Isabela. Pares tayo dyan. Break time, oh. Hindi ka pa gutom, Sam?
The North Loop na galing ng Dinadiawan tapos tatawid sila ng Quirino. Medyo marami pang landslide tapos madulas yung kalye, basa dahil nag-uulan doon for the past two days. Kaya ingat kayo. Dami ng twisties doon. Kung hindi nag-uulan, medyo mas mabilis sana yung biyahe namin. Pero dahil nag-uulan, kaya nagbagal-bagal kami para safe. Unang gulay sa katawan. Pwede na muna to. Tayo. Pala. Natin for today, double shot. Natin ng gulay kahit konti. Bacon Clubhouse. Diyan yung pares kanina na kinain ko. Over kami. Somewhere dito sa may bypass ng Tuguegarao yan. Wala.
Bypass na ng Tuguegarao to?
Highway ba o bypass? Parang ganun eh. Basta papunta ng Tuguegarao to eh. Oh. Tingnan nyo. Bago may dumaang sasakyan dyan, bibilang ng minuto talaga. Tirik ng araw dito, medyo mainit pero mas maganda na to. Kumpara doon sa nag-uulan na hindi kami makapagmotor. Ah, masakay dyan. Eh. Going to pa rin ah. Sobrang dami! <laughs> Patil-patong. Kami nagmomotor, napagod ang mga boys. Andito na kami, halfway papunta ng Aparri. Meron kami nakita? Heart Pansiteria. Tapat ng Amish, Baybayog, Alcala. Cagayan Hardware yan. Papunta ng Aparri. Man yung way, papunta ng Tuguegarao. Hotel o simbahan na katabi to. Pansiteria. Namin konti yung order nila. Siyempre ako'y nauna. Nakita ko doon, regular special mega super. Akala ko doon sa sahog pala at sa laki. Tingnan nyo kung gaano kalaki. Oh.
Solid.
Sobrang solid.
Sarap.
Sobra. Pwede na pala dalawa sa amin yan, no? Tapos tinapay lang. <laughs> Ano, sa Heart Pansiteria. Baybayog, Alcala, Cagayan. Ito ang ingredient niya. Itong Mickey nila. Tapos merong mga bits ng pork. Para siyang lechon. In-sprinkle na ng carbo meat. Liver yan. Sa akin di ko pinalagyan. Sabaw. With egg. Ah, sa wakas! Sa tagal ng biyahe, nandito na rin kami. Welcome to Aparri! Ni Kuya, ni Kuya Nolan, tsaka ni Sam. Kami marating five twenty-seven p m na. Umalis kami, halos mag-uumaga. Oh my God. Umalis kami yata alas sais ng umaga. Finally, narating na rin namin ang Aparri. Kasama ko si Kuya Nolan na yan, nakatalikod. Nandito.
At ako si Tonyo, sama-sama kami nag-journey sa buong araw simula Baler para makapunta dito sa napakagandang lugar na to. Pupunta na kami ng Ilocos sa Pagudpud para doon kami mag-accommodate. Kaming one hundred fifty-five kilometers para lakbayin ang highway na to papunta ng Pagudpud, Ilocos Norte. Nasa dulo na kami ng Pilipinas. Lakas ng alon, humahampas. Oh. Ay, ito pala feeling oh. Dito na kami sa dulo ng Pilipinas. Dito kami sa Aparri. Ano? Welcome to Aparri. Achievement to. Super reliable na itong mga motor na to. Oh. Exciting sa kalam. Lakas. M T oh. Aparri. So, G S eight fifty ni Kuya Nolan, oh. Woo! Pagudpud pa kami uwi. Lord, ginabayan mo kami para marating namin to. Yes. Wow. Grabe, oh. Ito yung northernmost tip ng Luzon Island. Dito yan sa Aparri Port. Batanes na yun. Lapit na kami sa Pagudpud. We're one hundred fifty kilometers away na lang. Tumae si Sam eh. Natae. <laughs>
Sabog.
Fire! Let's go! Grabe, na-stack up na kami rito sa may landslide. Ito sa nakikita nyo na may construction. Dito yan sa dulo ng Pagudpud. Bali boundary ng Claveria at saka Pagudpud yan. Medyo na matagal na kami nag-aantay dito ngayon. Naiinip na si Sam oh. Bali ang daming sasakyan na nag-aantay. Mula dito sa motor ko hanggang dun. Tingnan nyo kung gaano kahaba yan. Hanggang dun. Haba ng pila. Hanggang dun pa yan sa dulo. Parang meron kung anong nangyayari dun ah. So nine forty-four na. Mga fifteen minutes ago na kami nandito. Pero hanggang ngayon wala pa rin balita kung makakalpas ba kami. Kung ano-ano na ginagawa ni Kuya Nolan, no? Sobrang bored na. Yung ibang mga sasakyan dito nagpatay na ng makina.
Grabe oh. Stranded, stranded. Stranded kami, stranded.
Ay, sa wakas. Andito na rin kami sa Blue Lagoon. Pampakalma. No? Tamang kalikot. Dito kami nag-accommodate sa tabi ng dagat. Kung maririnig nyo, dyan kami sa Blue Lagoon. Sa Pagudpud. Ang peaceful dito. Oh, wala ganong tao. Tahimik. Ano masasabi mo sa biyahe natin?
Uh, kailangan sa Philippine Loop, hindi pwedeng ganito. Ang hintuan natin talaga five o'clock, five, six.
Grabe dumi ng mga motor namin. Kakapal ng mga putik. Oh, grabe. Hirap linisin yan. Daming insekto. Iba yung scooter, oh. Dito kami nag-accommodate kay Manong Arnold. Late booking na nga eh. Pinatawag ko lang si Kat. Tapos ng one roll na to. Sleep na.